Maligayang pagdating sa kung saan dinadala namin sa iyo ang malalim na pagsusuri ng mga kasalukuyang kaganapan na humuhubog sa ating mundo. Ngayon, kami ay sumisid sa isa sa mga pinakapagpindot at komplikadong mga issue, ang patuloy na salungatan sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa video na ito, susuriin namin ang mga pinakabagong pag-unlad na nagbibigay sa iyo ng komprehensibong pag-unawa sa sitwasyon. Kung bago ka dito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nilalamang tulad nito. Magsimula na tayo. Upang maunawaan ang kasalukuyang sitwasyon, kailangan nating hawakan ng maikli ang konteksto ng kasaysayan. Ang salungatan sa pagitan ng Israel at Hamas ay malalim na nag-ugat na umaabot sa mga dekada na may komplikadong geopolitical, relihiyon, at teritorial na sukat. Naglalatag ito ng batayan para sa pag-unawa sa dynamics sa paglalaro. Nasaksihan ng kamakailang time frame ang pagsulong ng mga tensyon na mabilis na tumaas. Susuriin natin ang mga kaganapan na nag-trigger nitong pinakabagong labanan ng karahasan, tulad ng mga sagupaan sa East Jerusalem, mga isyung nakapalibot kay Sheikh Jarrah, at mga kasunod na pag-atake ng rocket mula sa Gaza Strip. Ang pag-unawa sa mga trigger na ito ay mahalaga sa pag-unawa sa tindi ng salungatan. Ang magkabilang panig ay nakikibahagi sa mga operasyong militar, at sisirain natin ang mga estratehiyang ginamit. Mula sa mga airstrike ng Israel at sistema ng pagtatanggol ng Iron Dome, hanggang sa mga pag-atake ng rocket ng Hamas, mga taktika ng militar na nagtukoy sa yugtong ito ng labanan. Sa kasamaang palad, ang mga salungatan na tulad nito ay may malubhang makataong kahihinatnan. Susuriin natin ang epekto sa mga sibilyan, ang paglilipat ng mga populasyon, at ang strain sa mahahalagang mapagkukunan. As ang toll sa mga inosenteng buhay ay isang kritikal na aspeto na kadalasang natatabunan ng geopolitical na mga talakayan. Ang internasyonal na komunidad ay aktibong kasangkot na nagpapahayag ng iba't ibang mga pananaw sa tunggalian. Tugon mula sa mga pangunahing manlalaro, mga pagsisikap sa diplomatikong huminahon, at ang mga hamon na kinakaharap sa paghahanap ng karaniwang batayan sa gitna ng magkakaibang pananaw. Sa panahon ng instant na impormasyon, gumaganap ng mahalagang papel ang coverage ng media. Tatalakayin natin ang mga hamon ng pag-navigate sa napakaraming impormasyon, ang epekto ng mga salaysay sa social media, at ang potensyal para sa maling impormasyon upang hubugin ang mga pananaw ng publiko. Ang salungatan ng Israel-Hamas ay hindi nakakulong sa dalawang entity na ito. Ito ay may mas malawak na rehiyonal na implikasyon. Tuklasin natin kung paano apektado ang mga kalapit na bansa, mga alyansa sa rehiyon, at ang mga potensyal na kahihinatnan para sa katatagan sa Gitnang Silangan.
Mahalagang tandaan na nasa likod ng mga headline ang mga totoong tao na may totoong kwento. Magbabahagi kami ng mga salaysay mula sa mga sibilyan sa magkabilang panig na nag-aalok ng isang sulyap sa bahagi ng tao ng salungatan na ito na kadalasang hindi napapansin sa mga geopolitical na pagsusuri. Sa pagtatapos natin, titingnan natin ang hinaharap. Ano ang mga prospect para sa de-escalation, at anong mga hakbang ang maaaring humantong sa isang napapanatiling kapayapaan sa rehiyon? Ang papel na ginagampanan ng diplomasya, internasyonal na pakikipagtulungan, at mga inisyatiba sa katutubo. Nilalayon ng video na ito na magbigay ng isang nuanced na pag-unawa sa salungatan ng Israel-Hamas, paghiwa-hiwalayin ang mga pinakabagong pag-unlad at pagbibigay liwanag sa maraming aspeto ng patuloy na sitwasyong ito. Manatiling may kaalaman, manatiling nakatuon, at sama-sama tayong umasa para sa isang resolusyon na maghahatid ng pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang video na ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-like, pagbabahagi, at pag-subscribe para sa higit pang mga update at pagsusuri sa mga kritikal na pandaigdigang issue. Salamat sa pagsali at hanggang sa susunod, manatiling interesado at manatiling may kaalaman.